Ikaw, kumusta ka na dyan?
Depende.
Bakit hindi?
Oo, pag
Sige na. Patingin ako. Paano ko malalaman?
Papa.
Pagmahal lang din siya mga kababayan. Kumbaga, kahit sino naman, pag mahal mo, ipaglalaban mo eh. Kaya lang wrong timing. Hindi ito yung tamang panahon para sa inyo. Ha? Okay na ba? O sige, makipagkamay ka sa akin. O, mangako ka na hindi na ha.
Opo,
O, tiisin mo ha, kayanin mo ha. Pag malayo na sa'yo si Nenita at hindi na nakikipag-communicate, malilimutan mo din yan. Ngayon lang kasi nasa stage kayo ng punong-puno ng pagmamahal, ha?
Pagmamahal.
Okay?
Sige po, sir.
Okay. Makipagkamay ka kay Kuya Edito. Sa amin. Nay, halika. Ayaw na nay mag-kuan ha. So, nagkaintindihan na kami ni Ariel na oh, nagkaintindihan na kami na si Nenita ay hindi niya naguguluhin. I hope na totoo yung sinasabi ni Ariel. So, makipagkasundo na lang tayo, ha? Sa ngalan ng kinabukasan ni Nenita, at kung talagang mahal mo siya, mag-aantay. Makipagkasundo ka kay Nanay Lorna. Nay, ayaw na mag-ano ha? O, makipagkasundo na. At least maayos na natin itong problema para matahimik na rin ako. Dahil nahihirapan na rin ako eh. Ang dami kong iniisip. Ang dami ko ng problema.
Pud sir, buang na ako pud sir sa akong anak tungod kanang lalaki.
O, kaya nga tatapusin na natin yung problema para pare-pareha na tayong maging peace of mind. Ha? Sige. Kipagkasundo ka na.
Nay, patawarin niyo po ako, Nay. Sorry na po. Sorry po.
Na ayaw na balik ko akong anak ha, basig mo balik ka pud sa akong anak.
Sorry na po, Nay.
Basig atik-atik kag sorry ha.
Mahal ko lang po talaga yung anak niyo eh.
Bisag mahal sa akong anak, di ko gyud mo kuan mo hatag. Ako pang palampuson pa eskwela.
Hindi marunong.
Bisag sorry kas ako di ko gyud mo dawat ba.
Sorry na, Nay. Sorry.
Di ko gyud mo dawat sa imong sorry ha.
Sorry.
Payat na ako di ko gyud ganahan mo kaon tungod sa imo ha.
Hindi man to bad trip.
Sige gyud ha.
Ito yun eh.
Sige ka. Sige kag sorry.
Kahit na. Hindi nga. Hindi yun.
Okay na. Thank you, Ariel, ha? Sige po, mga kababayan. Hahanapin na lang natin si... Or nandun naman na. So may contact na kami. So at least magkaroon na rin ako ng peace of mind na si Nenita ay okay na. Mababawi na natin, no? Oh. Hindi kang mahiya, Ariel, ha? May problema. Oh, kailangan mo ng kausap. Ha? Kontakin mo lang kami, ha? Okay? Sige po mga kababayan, at pupuntahan na lang po namin si Nenita mamaya. Salamat po and God bless po sa inyong lahat.
O ayan, nasaan na si Nenita?
Nasa SM Lanang na daw po.
Si Simlanaw na.
Lanang.
Lanang. O ayan, sana magpakita ka na, Nenita.
Sana huwag ka na umalis dun sa sabi niyo po, anak. Yung sabi mong doon kayo magkita.
O, para matapos na yung lahat at bumalik ka na kay Nanay Lorna. Si Nanay Lorna talagang hindi na siya nakakatulog dahil sa iyo. Ayan, good morning po sa lahat at habang nagkakape nga po itong Tres Marias ay pinanood po nila yung palabas na ni Sir Paul kagabi na si Nenita daw ay nandito na daw sa palabas ni
Part 6.
Sir Paul, yung part 6, at masaya sila dahil makikita na nga si Nenita, pero nung bandang huli wala pa pala rin si Nenita at naroon naman daw sa Lanang ba?
Opo.
Lanang SM Davao. Doon sila, doon hahanapin naman sa lugar na yon. At sana nga po ay magpakita ka na, Nenita, para maging masaya na si Nanay Lorna. At ayan, si Ariel naman. Anong sasabi mo kay Ariel?
Ay, Kuya Ariel, salamat na sabi mo na hindi mo naguguluhin si Nenita kasi para sa pag-aaral niya. Sana makaya mo rin yung nararamdaman mo kay Nenita, sana mapigilan mo.
Ayan, may mensahe po si Maylin. Anong mensahe mo, Russell?
Ano po, sana po, magpakita na po si Ninette at sana wag na po aalis dun sa pupuntahan po nila Daddy po. At sana po makauwi na po para di na po mag-aalala yung lahat. Tulad po namin, kay Nanay Lorna, kay Daddy Paul, lalo na po si Daddy Paul. Malayo-layo ng pinupuntahan sa kakahanap sa'yo, Net. Sana wag ka nang umalis dyan sa ano pupuntahan sa'yo.
Ano, sana hindi ka na umalis dyan sa pinuntahan mo na SM Lanang. Diyan kami.
Oh, sana Nenita, huwag ka nang magpasaway kay Nanay Lorna pagka na mangita kayo, ay huwag mo nang ulitin yun na kung saan saan ka pupunta. Kailangan magpaalam ka para lagi kang safe at hindi nag-aalala si Nanay Lorna.
Bye-bye po.
Bye!
Bye-bye po at ingat po lagi tayo. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa buong team. At God bless po sa inyo.
Paano ko malalaman?
Ito yung Maylin eh.
Hala.
Meron pa rin isa dahil dito naman.
Ano? Pangit? Nasaan sila Daddy Paul? Nasaan si Daddy Paul? Oo nga. Ah, pumunta sa Davao.
Hello, Nenita. Kamusta? Good morning.
Ah.
Magandang umaga po at samahan ko po si Maylin na bumili ng mga, ano ba bibili niyo? Mga notebook?
Opo, yung mga lecture notebook. Tapos yung mga gagamitin po namin. Salamat po kay Mr. G. Thank you po at naibili ko po yung mga pinadala niyo po sa akin ng mga school supply po. Thank you din po sa mga sponsor ko po kay Tita JB po. Thank you po kay Grandpa, kay Tita Joy, Tito Joe, tapos sa lahat po. Sa lahat po kay Lola Elizabeth, kay Tita Lynn, kay Tita Marlene. Thank you po at kay
Ano pangalan ng padala kahapon?
si Ma'am Sheila Manalo.
Ayan, tuwa po sila at may nagpadala po sa kanila ng
Si Ma'am Sheila Manalo, thank you po. Kay Tita Pibilab, thank you po. Sino pa?
Hello, thank you po sa lahat. Kay ano po, kay Doc Lexi po, and kay Ma'am Edna, thank you po sa inyo. At kay Ma'am Scalo na po. And kay, hello, Lola Elizabeth, hello po.
ayan, at sasamahan ko po silang bumili ng mga gagamitin nila na notebook pa.
Ano po?
Oh, notebook pa. Kasi po, busy po kasi si nanay kaya hindi po siya makapamili. Kaya ako na lang po magsasama. Si Nia po ay samantala pong iwan muna namin dito sa bahay. Nia, diyan ka muna ha! Ayan, at ayan, si Nia naglilinis to sa itaas. Nagtatricycle na lang po.
Yan. Bibili sila sa Pandayan.
Dalawa tayo, di ba?
Ito.
Yan, bili sila ng notebook.
Okay na yun. Ano natin yan, eh, Pilipino. Wait lang. Yung may sulatan dapat dito ng pangalan. Or
Math natin, eh.
ganyan din yung gamit ng math.
Oo.
Yung mga kailangan ninyo, bilhin na ninyo kung ano pa yung iba.
Pang ano, pang highlight.
Dito, pambura to. Ay, highlighter ko.
Ah, may ganyan kayo?
Oh, kailangan po.
Ah, yan.
Ito. Ito akin. Hala ka kayo akin.
Katla.
Baka yun na lang lagi dalhin ninyo.
Katliya po.
Yan na sila.
Hanap tayo. Hanap ako ng
Gusto ko ng
parang ang kapal. Sige. Sometimes you need.
Maylin, baka gusto kong bibili ng lapis.
marami na.
Ha? Ayan. Gusto daw nila yung lapis na ganyan kahaba eh. Russell. Ayan oh. <laughs> Nagulat si Russell. Ang haba daw ng lapis.
Hindi ko po yung nakita. Ngayon lang.
Yun na, mag-alas 12 na. Kulang lang ng dalawa.
Sus.
<laughs> 9 pa lang bukas nito.
Kuha tayo nito.
Dito na lang. Yan ba yung hair niya?
Oo. Tapos yung ano pa?
Kuha ka naman.
Yung gloves?
Ganyan din yung gamit.
Okay na? Ha? Okay na? Wala na bibilin. Ano, nakapamili na kayo? Okay na?
Apo. Apo.
Ayan, ang dami nila nabili. Dito tayo. Ang tao dito.
Ayan, namili sila.
Ano kami?
Ayan si Nia.
Para magamit namin. Ay, dapat
Ayan, nakapamili na po sila ng mga gagamitin nila
Hindi ka tumalit.
na
sa school.
Sa?
sa buhok.
Sa ano namin, pag
Ay, malaki.
Di, maglagay ka na sa bag mo para...
nagluto kami, te.
Uy! Wow! Cute oh.
Oo nga.
Ito, kay Rano.
Wow, bili sila ng maraming ballpen.
Cute.
<laughs> Oh, <laughs>
Dalawa kami nito.
naalala ko dito, bebe.
Sino?
Naalala ko po dito si Nenita. Ito, pagka may ganitong ballpen.
Oo, gustong gusto yan ni Nita.
Oh, gustong gusto niya. Kasi po marami po siyang ano, marami siyang, maraming kulay na ballpen.
Dami ballpen, tita.
Ayan. Hi, Nenita. Pakagaling ka niya pag-aaral sa Davao, ha?
Ito yung ko kagabi, di ko nakain.
Oh, ayan. Ayan.
Hindi namin nakain.
Di pa yan, ano?
Wala nang time.
O, ano yung mga dadalhin niyo? O, Russell, ano na ninyo? Ayan, namimili na si Maylin ng kanya.
Hindi po.
Ay, hindi ba?
Pares-pares po kami dito.
Ah, parehas kayo.
Pink, oh.
May pink ka na?
Ayan po, at nakapamili na sila ng kanilang mga gamit para sa pagpasok. Shout out po kay Mr. G. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo kay Russell.
Ay, akin pala. Wala pala akong
Bio.
At malaking tulong po sa atin. Ganun po rin kay, ano pa na? Doc Lexi. Shout out po kay Doc Lexi, kay Ma'am Edna. At sa ating pong mga patuloy na sumusuporta sa kina Maylin at Russell, maraming maraming salamat po.
Sa ano yan? Mabilis na maubos, maliit yan.
Ayan.
Sa palit ng ano.
Lagay ko na dito yung kailangan.
Ayan, busy-busy po sila. Oh. <clears throat> Pero po kahapon, kinakabahan po daw sila. Kinabahan po si Russell kahapon.
Ako lang siya din. Tinitiis ko eh. Di nga ako nagpapaano eh. Papahalata.
Wala pala tayong ano. Wala pa tayong ano.
Wala naman tayong dapat ikahiya eh.
Oo. Yan, shout out po kay Ma'am Sheila Manalo na nagbigay po, nagpadala po ng alahas sa kanila.
Uy!
Maraming maraming salamat po.
Kanina nilagay.
Ayan.
Sino to? Ano nilagay sa tatay?
Akin yan.
Hindi ka naman ganyan.
Akin yan. Kaya ibibigay ko ito kay Nenita. Ayan, Nenita, may regalo ako sa iyong ballpen. Ito.
Lilipad yan, ipakpak ko.
That's mine.
Ha? Kala ko kay Nenita binili ninyo. Di ba tatlo yon?
Kanya lang.
Dalawa lang.
O dalawa lang? Hindi niyo talaga isinama si Nenita?
Wala na po dito si Niti. Sayang, wala siya dito.
Oo. Oh, nanginayang sila. Wala na si Nenita. Maganda sana kung narito pa si Nenita.
Ito unicorn.
Mm. Ayan.
Hindi ko yung malaki.
Mm.
Ito yung malaki yung mga notebook. Dito ko ilalagay yung mga pad.
Thank you po sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa amin.
Kasi.
Ganun din po. Thank you po sa inyong lahat sa lagi po ninyong pagsuporta po sa amin. Sa aming lahat po. Thank you po sa inyong lahat. God bless you po sa inyong lahat.
Thank you po.
Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa buong team. Maraming maraming salamat po. God bless.